Mahigit 73,000 ang nakatira sa bayang ito, pero apat lamang ang doktor ng munisipyo. Ngayong araw, dalawa lang ang naka-duty. Isa sa kanila si Dr. Pauline Ives Iya, 28 taong gulang at bago pa lamang sa serbisyo. Hindi madali ang kanyang trabaho bilang isang community doctor. Minsan, kailangan pa niyang magbangka para marating ang ilang komunidad, tulad na lamang ng dalawang barangay sa Cagbalete Island. Para sa inyo, Doc, na nasa ground ng, say for example, doon nga sa Cagbalete, ano yung usual challenges sa health na nai-encounter nyo doon sa area?
Usual siguro po kasi since limited nga po yung resources natin, ano, yung mga emergency cases na kailangan-kailangan na talaga, halimbawa, kapag nagkakaroon tayo ng cases like MI, yun, mga surgical, like appendicitis, yun. Tawid dagat po kasi talaga ang proseso. Ano, so, nagagawan naman ng paraan so far po sa mga experience ko naman po and then yung sa mga nauna sa akin. Nama-manage naman ang kaso. Yun lang talaga. Mapipilitan ka pong, siguro in general, hindi lang naman po dito, ano, mapipilitan ka talagang maging resourceful kasi hindi readily available yung nalalearn natin sa medical school. No? Parang alam natin yung guidelines pero we have to make the most out of what we have.
Karaniwang dinadagsa ng mga pasyente ang Municipal Health Office. Pero dahil may mga residente sa mga liblib na lugar na bibihirang makaluwas ng bayan, pilit na inilalapit sa kanila ng mga community doctors ang mga serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng mga barangay caravans.
May times din po na tayo naman yung nag-reach out sa kanila. So since dito nga po sa Mauban, may iba-ibang isla, so pumupunta tayo doon sa mga different areas na yun. So one island po is yung sa Cagbalete. We actually went there, yung last namin pong caravan doon ay nung July. Yeah, last July. So usually kapag nagka-caravan, may consultations like the usual po. And then we also offer laboratories, yung mga basic laboratories. Sometimes may tuli din, circumcision, surgical missions, and then dental missions as well kung kaya pong yun, ma-cater yung mga patients. So usually yun po yung ginagawa natin.
Isa sa mga pangunahing problema sa mga liblib na barangay ang kahirapan. Kaya naman maraming residente doon ang may problema sa nutrisyon.
Meron tayong mga na-encounter doon na sobrang severe malnutrition, so sobrang payat na mga bata. May mga pregnant na ano din tayo doon na may derangement, so sa laboratory makikita natin sobrang baba ng ano nila, hemoglobin, hematocrit. So nagkakaroon din tayo ng mga anemia cases.
Seryosong problema ang malnutrisyon dahil nanganganak ito ng iba pang mga problemang pangkalusugan.
Actually, personally po, nakawitness ako nito. Though hindi ako yung talagang nagtingin sa pasyente, ano, nabantayan din kasi nung kasama nating doktor na sobrang newborn siya at 5 months, if I'm not mistaken. Sobrang premature ang ano niya, ang presentation. So, sobrang gaan niya for her weight. Tapos, sakitin talaga yung bata. Siyempre, kapag malnutrition, wala tayong ano, di ba? Enough na immunity from yung mga usual natin na viral infections and whatnot.
Sa datos ng Department of Health o DOH, may isang doktor sa bawat 26,000 tao sa bansa noong 2022. Malayo yan sa ratio na itinakda ng World Health Organization o WHO. Sabi ng WHO, hanggat maaari, dapat may 14 na doktor sa bawat 10,000 populasyon.
Napakahirap kasi sa isang araw, sobrang dami po talagang pasyente to the point na magiging exhausted ka talaga dahil ayun, hindi naman talaga maiiwasan, no? Madami din po kasi yung population dito sa Mauban. Pero nagiging fulfillment natin kapag ayun nga, nagre-respond ng ganito si pasyente na thankful sila kasi nabibigyan sila ng service.
Kung tutuusin, pwede namang magtrabaho si Doc Pauline sa ibang bansa para mas malaki ang kita. Pero mas pinili niyang magtrabaho sa isang payak na komunidad, malayo sa pamilya. Ano yung motivation nyo to do what you're doing right now? Bakit mo pinili na maging community doctor para sa Mauban?
Siguro po that would have to be yung sense of fulfillment na iba po yung pakiramdam kapag nakapag-cater ka sa pasyente na alam mong wala talaga. Ano, hindi kasi lahat ng hindi lahat ng pasyente kayang mag-afford ng konsulta. So ito na mismo yung parang pinaka pwede nating ibigay sa kanila.
Ang pagiging doktor sa mga kapuspalad, para kay Pauline, katuparan na rin ng isa pa niyang pangarap.
Kasama na dun yung service natin, hindi lang basta sa konsulta, tama na yun, di ba? I-educate din natin sila. So, isa pa sa passion ko before mag-medicine kasi yung pagtuturo. So, ito is one way of parang feeling ko na accomplishment ko din kasi nakapagturo din ako sa pasyente kung ano yung mga kailangan nilang gawin, kung ano yung kailangan nilang iwasan.